Isang masayang araw po. Sangkap tayo ng pamerienda sa ating mga palakihin. Yan po, yung sapal, nakaibaba na. Lagyan po ng pellets. Yan, tinutubigan na po itong isang drum. Dalawang drum po ang gagawin para sa ating mga palakihin. So ito po yung singkwenta dito. Di po kasama yung mga inahin. Doon sa likod po, meron tayong fifty-four. Tapos po dito sa dating pinaglagyan ng pato, meron tayong seventeen. At dalawa po yung kulungan natin dito na nineteen at twenty-four ang laman. So lahat ng mga yon, ito po ang ipakakain. Itong dalawa. So yan po ang basic na sangkap na ilagay na po yung pulot at probiotic. Kaya po ganun ang kulay nung feeds. Pagkatapos po, ang dadagdag na lang dito ay yung darak. Yun po yung aming kinukuhang darak. Kaunti lang po ilinalagay namin na darak. Pandagdag lang ng kaunting fiber. So yan po, yung isang timba, hahatiin lang po sa dalawa. Hindi na po namin tinitimbang, tansyahan na lang yon. Kasi ang napansin na ko noon, pag purong soya po yung pinakakain namin, ah, nalapsa po yung ipot. So nung nagdagdag kami ng darak, mas gumanda-ganda po yung ipot, mas formed na. Kaya po tuloy na naming pinractice na magdagdag ng darak. So pakakainin po natin itong ating mga alaga dito at yung pong mga mas malalaki na na nandito sa dulo na fifty-four heads. Pero hindi po lahat ito ay may di-deliver natin ng pampasko. Tulad po na nabanggit ko noon, marami po ang bumagal ang paglaki o nababansot. Mas retarded po ang kanilang growth mula nung magkasakit. Kaya nga yung practice ko po ngayon, um, yung Respisure, inaagahan ko na po ang bigay. Between fourteen and twenty-one days, ibinibigay ko na po yung Respisure. So, ang practice ko po ngayon, Respisure at Ivermectin, bigay na at fourteen to twenty-one days. Pagkatapos po, pag pwedeng isabay ang pagkakapon, pwede naman pong i-delay ko ng kaunti yung pagkakapon. So, ganun na lang po ang ating ginagawang practice ngayon.
So, ito po ang ating mga inihahanda na mai-deliver na panglitsyon ngayong December. Meron hong ilang katulad nun na mga ten kilos lang, eleven po siguro yon. Pero marami naman po yung twenty-five pataas na rin sa mga ito. So ang gawa ko po ay yung twenty-five pataas ang idinideliver ko usually kay Kafarmer. Pero dahil papasko po, malamang ay mag-require din siya ng twenty. Kaya makukuha ko po yung ibang mga twenty kilos din dito. Yung bababa po sa twenty ay atin na munang iiwan. So yan po, tuloy ang paghahalo. Tinutubigan na po para mas madaling haluin yung feeds. Tutuloy ko po ang ating pagkuha, mamayang magpapakain na. So yan po, hahaluin lang, mano-mano. Makikita mo naman po, pag well blended na, hindi na lalabas yung ganung puting-puti yung sapal. At wala na pong buo-buo. Ganyan na po ang magiging consistency. At kaya natakalan na po ito. Puntahan po natin at magbibigay na ng pakain. So yan po, pag nagtataktak kami, magkahiwalay na lugar para hindi po sila masyadong masikip. Kasi po pag lalagay lang sa isang area, ayan, tumpok-tumpok po sila. Kaya para po maghiwalay, uh, sa susunod na bagsak ay dito naman sa may dulo na niyan. Dito po ako pupwesto para makuha natin, makuna natin ng maayos ang pagtataktak ng pagkain. So ayan po, kita nyo naman, pati yung maliliit, sumisingit. So pipilian lang po natin ito ng mga malalaki na pwedeng ipang-deliver. Iwan po natin yung ibang baboy. Palalakihin po natin yon para next year, dire-diretso po yung ating pag-deliver pa rin. Ganun lang po ang pagtataktak.
Yan po. Galit-galit muna sa pagkain. Puntahan naman natin po yung kabilang kulungan. Yun naman ang tinataktakan na rin. Natapos na po yung paghahalo. Yan po, yung bulugan na kambing, nakarinig ng taktak, gusto ring makisalo. Yung, yung sinangkap pong yung dalawang three-fourth drum, mauubos po yon pagbigay. At kasama po itong tatlo pa nating kulungan dito sa pakakainin. Ito pong ating first weaning growing. Yan po, nabigyan na. Meron pong isang namilay sa mga ito. Inihiwalay namin, nandun lang po sa gawiron. So bibigyan po ng hiwalay na pagkain yon para po hindi siya nagugulpe. Pag lumakas-lakas na po ang pangangatawan, isasama na po uli natin dito. Ito po yung pinakamalalaki natin. Yan. Nakaabang na rin, kasama po sa pakakainin ang mga ito.
At ito pong ating fourth weaning growing ay bibigyan din. So, niipon lang po nila, hahakutin na parito yon. Kaya abangan na lang po natin dito ang kanilang pagtataktak. So ayan po, medyo maingay na. Gutom ang ating mga alaga sa fourth weaning growing. Kaya po adjust-adjust lang. Pag nakikita nyong ganyan na sabik sa pagkain, ibig sabihin po kinukulang na yung kanilang takal. Dahil usually po tahimik lang itong aming mga alaga kahit na oras ng pagpapakain, natingin lang pag may nalapit. Pero pag ganyan pong may kaunti na silang ingay, ibig sabihin po mas gutom sila sa normal, kaya po pwede na kayong magdagdag. Yung pong doon sa palakihin sa unahan, yung una nating kinunan, kahapon po naggaganyan din yun. Kaya kaninang umaga sa halip na dose lang, thirteen po na timba ang kanilang ilinagay. Kaya nung magpakain ngayon, may kaunti pa pong tira. So ganun lang po, adjust, adjust. Pag napapasobra ang bigay, bawas naman yung susunod na pagtakal ninyo. Pero ako po, as much as possible, full feed ang binibigay sa mga alaga para po tuloy-tuloy ang kanilang paglaki. Hindi po nabibitin ang ating mga alaga. So ayan po, pasok na si Mariano doon para magpakain. Yan po ang ugali ng ating mga baboy. Kung saan ang bagong taktak, doon sila kahit na marami pa ang pagkain dito sa unang nilagyan. So po, tumahimik na yung mga baboy sa kabila. Busy nang nakain. So ganyan lang po ang ating sistema ng pagpapakain sa ating mga alaga dito sa four A Animal Farm.
Sana po ay may napupulot kayong mga idea sa aming mga ginagawa. At ito na lang po muna ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.